Ayan, magandang umaga mga idol. Uh, blessed day morning mga idol. Uh, nandito na naman kami sa may ano, sa may barangay Ngarag na kami idol. Diyan sa may harap ng ano, ng pharmacy. At may nagtitinda ng mga sari-saring mga damit mga idol oh. Dito mga yung mga tropa mga idol, mamaya ay mag-umpisa na kami mga idol mag ano, maghukay. Ayan, may mga banga diyan oh. Paglagyan ng mga ano, mga maseta. So, magandang umaga mga idol. So ayan na idol, uh, umpisa na ng trabaho. Uh, hukay-hukay na mga idol, hukayin namin dito sa harapan ng tinda ng ano, ng mga damit. Yan mga tropa oh, talaga niterag ng ano ni Pancho Pagkoko na. Banidong, la kay Carlos Cimento na idol. Yan, Sandy. Ayan yung mga damit idol, oh, magaganda yung mga damit na binibenta nila dito. Ayan, ah, tuloy lang sa paghukay idol. Ano yung talakag, ganit wam ni magpa magguyuguyong. Ayan, kami taga-hukay, sila naman taga-tanggal ng hinukay namin mga idol. Dito kami nagkumpisa. Yun naman yung pardaan ng mga ano, mga motor. Naabangan nila yung mga bus na galing Maynila. Yung mga bumababang pasahero, eh sila naman ang nagsasakay at naghahatid mga idol. So ayan na mga idol yung natapos namin, no. Ayan. Medyo konti pa lang, andito rin sa kabila mga idol. O yan na idol. Mga dalawang tubo na to nang nawasa pagka nagkadugtong yung hinukayan namin mga idol. Tuloy pa rin sa paghukay mga idol.
Aray. Sis, okay ka lang sis. <laughs> Galo nan sis eh. Ore, pera oh. Talaga wawarat taga parte ito ore idol. Nakalima na kami na tubo na naukayan mga idol. Pagka kinabitan, panglimang tubo na yan. Pero tuloy pa rin idol. Ito lang problema ang mga ano, mga puno ng acacia, ay, Gemalina mga idol, paper tree. Tatamaan na naman, mahirap na naman hukayin yan mga idol. Yan mga idol, ah, merienda muna tayo ng kanin mga idol. Ah. Merienda muna idol. Dahil pagod at mamaya ay tuloy na naman, merienda muna sa idol para may lakas. Ayan, merienda muna tayo idol.
Oh.
Mga tropa.
Oo, nakakaya ira.
Kain, kain idol. Meron tayong merienda. Ano pa idol oh. Nakasapa ka na na taon. Tangal la potong ka pero tatagay kita da alayong. <laughs> Oh. Sa Ariel um, nalaga banata nam. Dore pa duan eh sisina. Eh lechon jare kano ikwa i ulam da. <laughs> Ayan sis oh. Oh, yawe naiba tangal la potong era tatakay kita da alayong urta bukig. <laughs> Oh, merienda muna tayo idol. So yan idol, balik trabaho na naman. Tapos na naman nag ano, nagmerienda. Yan, okay na naman idol. So yan idol, ah, patapos na sila banda dyan at yung iba naman ayan. Lumipat na doon. Oh. Ito na naman yung problema. Paper tray at saka yan, oh, kailangan mabuwal na yan, no. <laughs> So yan idol, kain tayo ng pananghalian. Mm, ayan, oh, dito ulit kami sa may sasakyan, oh. Nagpotong na naman yung mga chunggo. <laughs> Mm, yan, kain. Mm.
Tanto, tali. So ayan idol, ah, tapos na naman kumain. Ah, pahinga muna ng ano ng isang oras at para mamaya tuloy naman sa trabaho. Ayan idol, ah, back to trabaho na. Tapos na naman na magpahinga. Ngayon naman ay mag-pipe laying na kami idol. Ah, lagyan na namin to ng ano ng tubo ng nawasa para hindi nasagabal dito sa tindahan ni ate na maganda. Ayan no. Tindahan ng mga damit mga idol. Ayan. Ah, salpak niya yung panghuling tubo na ikakabit namin. Pagkatapos niyan ay uwi na muna kami dahil chichipingin pa itong banda dito idol. Sa may harapan ng kantin mga idol, chichipingin pa. Ay solid pa yung simento niya sa baba mga idol. So ayan lang mga idol, ha, nandito na lang muna. Maraming salamat mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you mga idol. God bless all.